Nako, hindi po kayo magsasawang mag-ulam ng bangus kung ganiring style ang isasalit nyo. Pangsalit-salit lang po ha, at baka kasi maumay na ang mga manonood natin kung hindi ko pagaganahin ng talangka sa utak ko at mag-isip ng ibang style ng masarsang bangus eh. Pakiwari ko po ipapatok to sa inyo dahil bukod dun po sa piniritong bangus at calamari, ang ibang lahok naman eh, hindi na kayo mababalda sa presyo pag apyan nyo sa palengke. Masarsang bangus po at calamari ang ulam natin today. Bet nyo? O tag nyo muna mga kaibigan nyo and like and share para ganahan naman po ako magluto. O sibuyas po ang inuna ko at isinunod ko na po yung malalaking tipak ng luya. Welcome na welcome po kayo din eh sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel, mga kaibigan. Lutong bahay pero sosyal po ang dating ng ulam natin ngayon. Pero chipipay lang po mga rekado. Atsara po gagamitin natin para lahat eh relate na relate. Sa rekadong ito, 2 kutsarang atsara po nilagay ko. Sigurado naman ako meron kayo niyan sa palamigan nyo eh. Ginagawa nyo pong sawsawan, di po ba? O di na kayo bibili ha. O lagyan po natin ng pickle relish. Kahit 2 kutsara po ay ayos na. Kalahating sandok po ng toyo para kompleto na lasa, dini pa lang. 2 tasa po ng tubig ang isasabaw natin. Kaunting asin, kaunting paminta. Kung meron po kayong chili garlic sauce, katulad ni Re, lagyan niyo po ng katitikat ng may kaunting sipa ang dating. Kalahati lang po nitong isang maliit na tomato sauce ang gagamitin ko. O nakita nyo, isusubi ko po yung kalahati sa gagawin kong disarsang baboy, siguro bukas. Asukal po, huwag nyo kakalimutan, lagyan po natin yan. Kayo gay, nabulyawan ko na? Hindi pa po ba? Aba, eh isulat nyo po sa comment section sa baba kung taga saan kayo at pag nabasa ko eh, isang malakas na bulyaw po ang ihahatid ko sa inyo. At pag kumukulo na po eh, nalimutan kong lagyan ng seasoning powder ito eh. Lagyan po muna natin ng kaunti ha. O tikman nyo na. Kulang sa alat. Dagdagan ko pa po ng kalahating sandok ng toyo ha. O yun po. Yun lang ang mga rekadong kailangan sa ulam natin. Hindi naman po siguro kamahalan yun. Ano po? Kaya po ba ng budget? O siya, kumukulo na po. Palaputin na po natin at matatapos na tayo sa cooking session natin today. Isang kutsarang cornstarch at kalahating tasang tubig ang tunawin at sabay buhos sa kumukulong sabaw para lumapot na po. Na-imagine nyo na po ba ang lasa ng ulam natin ngayon? Spinach po ang ilalagay ko at wala po akong dahon ng sili eh. Kung meron po kayong dahon ng sili, yun po ang ilagay nyo. Kahit anong green leafy na gulay, pwede naman po. O i-press-press nyo lang sa sarsa at nang malanta na po ang dahon. Gayak na po ba buong pamilya para sa pananghalian? O siya, ilagay nyo na po itong tostadong bangus. Huwag nyo pong ilalagay yung isda ng maaga at sayang naman po ang pagkatusta. Ganon din po yung calamari. Pag ready na po mga inakay at saka si sweetheart, tsaka nyo po buhos sa kawali. Patayin nyo yung apoy, takpan nyo, okay na po yan. Kahit po ang mga rekadong ginamit ko ay pangkaraniwan nating nakikita sa lutong Pilipino, iba naman po ang style na ginawa ko at pinagsama-sama ko.
Malamang po ngayon pa lang nai-imagine nyo na lasa. Matamis, maalat at maasim. Parang kayo, may asim pa. <laughs> Ayos po ba sa inyo? O bukas, gagalingan pa natin yung mga simpleng ulam lang at madaling lutuin at mura-mura ng konti. Basta masarap, may konting sabaw. Yun ang panalo. Ron Bilaro po!